Pumapako ka dyan isang.
Bunga. Mulberry. Ala namang hinog.
Meron.
Meron ba?
Ah, kinukuha ko na eh.
Ano ba yung lasa pag pulang-pula? Ah, ba't galit na galit yung aso?
Humihilab ko po.
Dami?
Bebe, huwag mo ano yun.
Ako nga.
Ang bata na ito na kalikutan na.
Naghulog kami sa lupa ni Lola. Tingnan mo nga yung mangga ko na muna.
Ayun na bayabas. Asap! Walang hinog eh. Bayabas! May bunga.
Eh, ito pa pala yung siyang, oh. Kirampo. Ay, maraming hinog dito. Daming hinog.
Mama, huwag ka maingay. Be, dito puro hinog.
Napakatamis.
Pala naglalagay na tayo ng uy! Puro hinog. Kunin ko yung plastic doon.
Daming hinog, napakatamis.
Sarap.
<laughs> Hi guys, napakadaming hinog ng mulberry. Ayan, sa lupa ni nanay. Hulog kami.
Magtatay daw si Papa?
Diretso. Pitas ng mulberry. Ayun ah.
Betty plastic ah. Pakatamis.
Ano ko na. Hindi tama.
Ha? Kadaming bunga.
Tama.
Saglit.
Lang, nag-harvest pa kami. Oh, napakadami dito dito. Pila mo.
Ayop na puta na, naiiat na ako.
<laughs>
Dito, dito. Sabi na lang.
Oh, ito pala yung napipitas ko. Sa sobrang hinog, napakatamis.
Wait. Masasayang lang, masasayang.
Kaya nga, hindi naman ito mapipitasan. Kisabay pa yung ano mo.
Tumahay ka na dyan pa. Tumahay ka na lang.
Ayun na, may CR.
Pwede mag-CR si Lola.
Napakadaming bunga.
Hindi, huwag mo lagpasan.
Tabing ano na pala si nanay. Ay, nako. Tabing bukid. Ang dami, ang taas eh.
Neki, pag nandito si Lola. Ito nakababa na.
Ayun, ang dami kay Tree Baby.
Pag nandito si Lola.
May nyug pa, buko.
Tapos bakasyon, no?
May buko pa siya? Sa? Pasok pa kaya sa kanya yan?
<laughs>
Eh, <laughs> hindi na pala yan. Paano mo nalaman?
Ayun na, may bakod. May alambre.
Ah, may bakod na. May banyo pa. Anak ah.
Marami pala eh.
Tara na daw. Ah, anak ah.
Neki, sobrang dami na nga.
Next time na lang ulit.
Tara na. Bye, berries. Sarap ng iyang bunga. Ang sarap. Gabi, dyan ka na lang matulog.
<laughs> Naiwan na. Sa dami ng bunga, di maiwan ni baby yung mulberry. Ito pa isang puno, oh. Tatlong bali, tatlong puno, apat. Apat ang puno ng mulberry. May malunggay.
Malawak pala eh. Lupa ni Lola?
Uy!
Maglalakarin pa kami. Nadami. Hugasan pa to.
Damit ko, hama, ano, mantsa yan.
Ay, yung damit ko, Trisha, yan. Hindi ko hinahawak sa damit ko. Yung kamay ko.
Ah, baka hahawak kami sa amin, kakapunin kita.
Hindi na. Bye-bye.